Hi guys, good morning. Ayan, nagluluto ako ng adobong baboy. So, eto yung aming panananghalian pagdating nila dito. So, may dala silang mga pagkain kasi nga birthday ni Hope ngayon. So, magdadala daw sila ng pagkain dito. Kaya sabi ko, sige, magluluto na lang ako ng kanin at saka yung magiging tanghalian namin. So, adobong baboy daw ang gusto nila para maiba naman. Kasi palagi nga kaming manok, di ba? So, ayan, priniprito ko muna. Pero naglagay na ako ng seasonings. Paminta, saka yung bay leaves, asin, ganyan. Di pa ako naglalagay ng cubes. Mamaya pa, isasabay ko na mamaya sa may toyo. So, wala pa naman sila. Baka maya-maya pa sila. Tamang-tama mamaya pagkaluto nito. So, ayan. Luto-luto muna ako ng aming magiging pananghalian. So, ayan guys. Merong pansit, fried chicken. Mm.
Kain tayo, kain tayo.
<laughs> Nandito sila. Nagkakainan sila dito sa loob. Kami nandito sa kusina. Nagluluto pa ng mga dala nila. Oh. Kain-kain lang.
Sarap, sarap ng baboy.
Feel, feel at home. <laughs>
Hello! Sarap ng humba. Kaya nga, humba ba to? Tamis, tamis, tamis na parang adobo.
Adobo.
Wala lang ano, banana blossom.
Masarap yung ha?
Kain-kain lang.
Okay na yan, oh. Yan na, okay na?
Sarap nito oh, galing Kasara. Ang, ang ano naman, ang tiyaga naman nung chef, yung maliliit na ganito oh.
Naubos na namin ate yung kasamang waffle.
Be! Nasaan na yung ayos?
Ganito, fried chicken, adobong manok, pansit, meron prawn at saka yung adobong baboy na niluto ko kanina. Ayan, may tira pa. Yan, bali, birthday kasi ngayon ni Hope.
Mami ko birthday. Mami ko birthday on tayo.
Birthday ni Hope at sabi niya, ate, punta kami dyan sa inyo.
Lalaki nga talaga tayo.
Kaya sila na andito. Dito siya nag-celebrate ng kanyang birthday.
One.
Yan.
One more time.
Mga bata.
Di ba kandila?
Yan.
Kasi kandila. Dali, picturean lang muna natin. Ma'am, gusto niyo muna mag-picture tayo? Picture muna dito bago tayo.
Mm.
One,
Hindi.
three.
Kay Tonton.
Isa pa. Yung malapit, yung malapit. Lola ba din siya tayo? Ma'am, hindi talaga mahilig. Picture muna tayo. Ha? Bago tayo mag ano. Yung anak ko hindi mahilig sa photo-photo.
Sino yung lalaki?
You don't need to see mama.
Paano lang?
Ay, ayos pala.
Ayush! Ganda nung cake.
Ayos!
Yung cake ni Uncle to, Julie?
Muna.
Julie?
Wala man lang picture. Na, sige.
Nasaan si Julie? Yung cake yata ni Uncle.
Kanta na natin. Sino yung candle, be?
Masarap ang cake ni Uncle eh.
Sana yung birthday baby? Nasaan yung candle? Wala sa mo yung lalaki mo. Wala pa. Hindi, talaga yung nagpipicture, oy. Nasaan yung candle?
Happy birthday! Ayan na, ayan na, ayan na.
Okay.
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you.
Happy
Birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. Okay. Yeah.
It's okay, no problem.
Na ng lola, huwag nang uminom ng serbesa. Ito hindi inumin pambata. Mag-soft drinks ka na lang muna.
Pero ngayon ako'y matanda na.
Lola, pahingi ng pantoma. Oh, nako, nahihilo nako. Kaya niyo pag-iuwian si May? <laughs> Saisha! Kaya mo pang iuwi si May? <laughs> Kaya mo iuwi? <laughs>
May! May! Iuwi kita sa bahay.
Bukas sabihin, sakit ng ulo ko. <laughs>
Pilinan ng lola.
Huwag nang uminom ng serbesa.
Ito'y hindi pambata. Mag-soft na lang lola. Pero ngayon matanda.
Lola, pahingi ng pantoma.
Buti wala ka dalang bata.
Oh, Diyos ko. Ay, Diyos ko. Mga bata nakatutok sa mobile, walang...
Buti May, hindi mo kasama anak mo.
Uwi niyo si May, kaya niyo?
Paano ba ito? Paano ba ito? Paano ba ito?
Ayan, ayan, gayahin niyo si Hope. Ayan. Yan.
Ate Mimi, Ate Mimi.
May!
Hindi pa tayo lasing. Pag lasing na tayo, tignan mo lang gano'n tayo.
Hi guys! Good evening! Tapos na ang party-party! Tapos na ang party-party namin sa birthday ni Hope. At ay grabe, isang tita, Tita Hope.
What hope? What hope?
At isang napakasayang araw ang naganap ngayong araw na ito. Lahat ng momshies nag-enjoy. <laughs> Saya lang. Kahit papano eh, ano, nakakabawas-bawas sa mabigat, mabigat na nararamdaman.
Adi, can you lay down?
Ayan. So, nag-message na sila.
Stop doing like that.
Si Saisha ay nakarating na siya sa Kasara. Si Mimi at saka si May nakarating na rin sila sa ano sa mga ba anak ko no anak ko bahay nila. Bali si Julie at sa anak no, don't force. Si Julie, si Anessa inihatid ni Asis sa kanila. Kasi ano lang naman, tari, al, ta, tari lang naman sila. So, pwedeng ihatid sila ni Asis. You go finish your food. Ah, uh, sinasay siya kasi sa Bharatpur pa, si ano kaya, medyo malayo. At saka gabi na rin kasi, alas six thirty yata. Natapos, six thirty yung party-party dito sa bahay. So, ang saya lang. <laughs> Ay, hindi na kami nagkuha-kuha ng mga video kasi nga, ah, kantahan, videoke, videoke ba? Sayaw, videoke, ganyan. So, alam nyo na, hindi na ako nag-take kasi nga copyright. Iniiwasan natin na ma-copyright yung ating video. Pero, happy birthday kay Hope. Ayun, masaya. Nakaka-relax, unwind paminsan-minsan. So, ayan, nakaligo na kami ng mga bata at ready to sleep na kami. Oh. Pinaliguan ko sila kasi mas kaya namin ang lamig sa gabi kaysa sa umaga. Sa umaga talagang sobrang lamig at kahit ang tubig kasi malamig. Unlike kapag ganitong gabi kasi during the day kasi talagang sobrang init niya guys at yung tubig sa tangke kahit papano warm, hindi siya malamig. Tapos ayun, ginagamitan namin ng heater pa. So mas kaya namin na mag maligo, mag-shower sa gabi kaysa yung paliguan ko sila sa umaga. Malamig talaga ang tubig kapag sa umaga. Hi guys, good morning. Nahinog na yung avocado, oh. Asher, you want avocado?
Nail कटा कता छ बुढी?
There. Ayan, oh, hinog na hinog niya. Ang sarap. Ang sarap to sa ti-
I don't like avocado.
You don't like avocado? You know that adding like avocado?
No one calling?
Mas, mas ano, mas, mas, masarap to yung sa tinapay.
Uh,
Hmm.
Sarap niya. Sarap sa mainit na kanin. Gusto to ni Tonton. Pinapakain ko to ni Tonton, gusto niya. Ano kasi? Malinamnam ba? Lagyan lang asin, tapos ganunin, tapos iganon sa tinapay. <laughs> Ang sarap. Sarap. Sarap niya. Maglalagay ako ng ano. Itong isa lalagyan ko ng condense. Nung bata kami, powder milk nilalagay namin, saka asukal. Sa bahay namin dati sa probinsya, may yung kapitbahay namin na lola ko, may puno sila ng avocado. Pag namunga yung avocado nila, grabe, ang daming bunga. Inaakyat namin. <laughs> Inaakyat namin. Doon ko naranasan ano, mahulog sa puno. <laughs> Nung kabataan na, ay nung bata kami yung mga elementary days, ganyan. Ah, nahulog kami sa puno, hulog kami sa puno ng kape, inaakyat namin ang puno ng kape, kanda hulog-hulog kami, puno ng bayabas, puno ng mangga, puno ng kaimito, ganyan. Ewan ko, nung bata kami, ang likot din namin, panay kami akyat sa puno. Hulog-hulog eh. Pero sa awa ng Diyos, hindi naman kami nababalian kahit nahulog ba. Katakawan sa mga ano, puno ng, ano yan? Puno ng tamarin na inaakyat namin. Dadala ng asin sa ano, sa puno. Hmm? Ang sarap. Hmm. Para kay Tonton tong isa. Papakain ko sa kanya mamaya. Isasama ko siya sa mainit na kanin. Plain lang na ganyan. Ibubudbud ko siya sa mainit na kanin tapos dudurugin kong ganyan. Yan yung papakain ko. Sa Qatar dati, nagaya ko lang yung ano, asin, tapos konting paminta, tapos tiga ganyan, ipapalaman sa tinapay. Sa amo kong European, doon ko lang na, natuto. Ang sarap. Doon ko lang na ano, na nagaya. First time ko makakita dati na ang avocado pinapalaman sa sliced bread. Pero masarap pala. Ganun. Kasi nung bata kami, nasanay kami na inuulam. <laughs> Inuulam sa kanin. Nilalagyan ng asukal. Masarap din to yung may ice. Yung para siyang ano, mais con yelo. Ganyan. Sarap din nito.
Hmm? Agahan. Avocado agahan. Bibili ulit ako pag napadpad kami sa ano, Save. Ay, sa Big Mart pala. May avocado sa Parsa, hindi maganda. Pag nahinog, ano, mapait.
Another nail cutter छैन?
Aha.